yun uh, magandang hapon mga idol so so araw ng linggo eh sama-sama muna o enjoy enjoy kahit kunti so yun naglihab na yung ating ano apoy baga kami ay mag iihaw ng maya maya yun, lalaki lagay na natin siyempre yung isa mm -hmm. uy uy ito pa isang. うん。いや ayang ang kainan na, inihaw. Tapos yan o, oh. akala ko yung kanin pinapagkita mo, heart pala pa heart. Ayan, may ulam pa kami doon. Ano yan, yung pork chop. Tapos may tinola. Tapos sawsawan, tapos kanin. Kainan na, tagi-iisa kami silpun. Sige. Ayan, tagi kami silpun, walang ilong.